So what's up and good morning guys, and welcome back ito sa ating channel. Once again, this is Beansi, and today, wala, as usual, wala pa rin tayong long ride sa ngayon kasi katatapos lang ng bagyo and medyo pinaghahandaan ko yung long ride namin itong katapusan ng August sa Infanta. Teka, ayusin ko lang. Okay. <clears throat> Sa Infanta. So, yun yung pinaghahandaan natin ngayon. So today guys, ang gagawin lang natin is, wait, susi ko. Pupunta lang tayo ng gasoline station. Bibili tayo ng mga kailangan natin sa motor kasi i-change oil ko siya today. Okay, para so nasa 1,000 plus na rin yung tinakbo nito guys mula nung huli nating change oil. Pero bago natin siya i-change oil guys, ikot ko lang ay dito sa Pasig sa may bunga. So silipin lang natin kung ano na, kamusta na yung sitwasyon dito after ng habagat and ng bagyong Carina. Okay. So di ko na share sa inyo kasi umuulan nung time na yon. Lumabas kasi ako nun, pumunta ako kay mama sa Taguig kasi syempre nag-alala rin ako sa kanila. Sila lang ng mga kapatid ko, si mama lang siya yung isa kong kapatid yung nasa bahay. So lumabas ako nun para silipin yung situation nila. Tapos ito, medyo flooded yung area nung time na yon. So ito, silipin lang natin kung ano nang sitwasyon. So today Saturday pala, July 27. Okay. So silip lang tayo guys. Alrighty. So dito yung first part na pinuntahan ko nun. Stop lang tayo saglit.
So itong part na to guys, nung time ng bagyo, yung area na yan, bahayan. Tapos, tinry kong idaan yung motor dyan. However, flooded talaga siya. So ginawa, pagdating ko dun banda sa may gasoline station, nag-U-turn ako kasi hindi ako makadaan. Okay. So yun lang guys, share ko lang yun. So ngayon mukhang okay na, malinis na rin yung area. And mukhang wala nang bakas ng baha. So doon naman tayo sa kabila. Punta tayo sa may isa akong dinaanan sa may dito lang din. Kasi nag-U-turn ako nun guys. Gawa nga ng malalim yung baha dyan. So naghanap ako ng ibang exit route. So dito ako dumaan sa may kabila, sa may East Bank. Okay. At tignan natin yung East Bank. Okay. Wait lang ha. Tawid tayo ng tulay. So itong part na to guys, nung bagyo, sobrang lalim ng tubig dyan sa ilog na yan. Sobrang lalim, as in parang tatama na siya dito sa ano, sa tulay. Ganun siya kalalim. So tignan muna natin. Dito ako dumaan nun eh. Dumaan din ako dito nung time na yon. So tignan natin doon. Yan. Itong area na to guys, nung time na yon. Well, given na yun kasi wala masyadong bumabiyahe nung time na yon. So halos walang sasakyan dito nun. And then basang-basa yung kalsada nun, medyo maputik ng onte. Although hindi naman ata bumaha dito ng katulad dun sa ano, sa may una nating tinignan. So yan, tingnan natin yung isa pa nating dinaanan. Naka-short lang tayo and naka-t-shirt. Di naman tayo lalabas ng highway, dito lang tayo sa Pasig. So okay lang yan, hindi naman nila sinisita. And hindi naman tayo nagpapatakbo ng mabilis, so safe pa rin. Yan. Dito. Dito ako next kasi ang bala ko mag-U-turn na lang ako dito. Tapos aakyat ako nung bridge, yung underpass na dinaanan natin. Yung bridge kasi noon, palabas yun ng C5. So plano ko, iikot ako dito noon.
However, pagdating ko sa part na to guys, sobrang baha din dito nun. Yan, dito. So dito ako next nag-stop over. Yung part na yan, baha yan. So tumambay ako saglit dito. Nag-abang ako ng mga motor na dadaan to check kung kaya nilang dumaan. And unfortunately, hindi nila kinaya. So, ginawa ko, nag-U-turn ako. Okay. So, yun lang guys. Mukhang malinis na rin. Wala nang bahid ng baha. So, balik na tayo. Doon pa tayo sa last destination nating sinilip nung bagyo. Salamat sa mga magigiting nating pulis na patuloy na ginagampanan ng kanilang tungkulin na pangalagaan ang kaligtasan ng ating bayan. Saludo sa inyo mga sir. So ayan. Dito yung next kong <laughs> action plan nun. Plan C. <laughs> Dito. So dito ako next nag-stop guys. Ito, na-videoan ko to. I-share ko na lang pagka ano, i-share ko dito sa video, yung video. Sa phone ko kasi vinidyoan eh, kasi nung time na yun wala tayo dalang camera kasi gawa nga ng no left turn. So, U-turn tayo dun banda. So, ayun nga, gawa nga ng malakas yung ulan nun, kaya hindi ako nagdala ng camera. Kasi ang purpose ko lang talaga nun is pumunta kila mama nun kasi gusto ko i-check yung situation nila, di ba? Maging isang mabuting anak. <laughs> So, ayan. Ikot lang tayo guys kasi no U-turn. Dito tayo umikot. Para kunwari nagpagas tayo. <laughs> Sorry na guys. Hindi ako magandang ehemplo. So, tawid tayo sa kabila. Ayan. Ayan. So, andito tayo nun guys. So, wait. Paunahin natin si sir. Okay.
So to guys, dito ako last nag-stop nan bago lumabas ang C5. So ito yung video, i-share ko na lang. Pero yung area na yun guys, yung floodway na yan, ayan, ganyan ang itsura niya, nakita nyo, parang may nakataob pa atang barge doon. Tapos sobrang lalim niyan. Tapos yung barge na nakataob na yan, akala mo bubong ng bahay, barge pala yan. So ganun siya kalalim guys. Tapos sobrang lakas ng flow. Tapos halos malapit na rin dito sa tulay yung tubig. So lang guys, share ko lang yun. Takbo na tayo kasi baka puntahan tayo ng Blue Boys. So yun lang guys, gusto ko lang i-share yun. And punta na tayo sa bibili ako ng langis today eh. Bili muna ako ng oil, tapos punta tayo ng, uwi na tayo kasi i-change oil natin itong motor natin dahil medyo nga, ayun nga, medyo nilublob natin siya sa baha nung isang araw. Baka mamayang hapon ipa-car wash natin to kasi hindi pa siya nalilinisan after din nung baha. So papa-car wash natin si Leroy. So ayun lang guys, comment kayo sa baba kung kamusta kayo nung bagyo and kung anong nangyari sa inyo, kung if you were badly affected ba nung typhoon and nung monsoon or nung habagat. Please comment down below guys. I would really appreciate na makapag-comment kayo para malaman ko kung kamusta ang inyong kalagayan ngayon. And yung mga kababayan natin na sobrang nasalanta ng bagyo, guys, pinagdadasal ko na mapaigi na ang inyong sitwasyon sa lalong madaling panahon and tayo ay makabangon. Lagi na lang natin isipin guys, mas importante ang buhay kaysa sa mga bagay na nawala sa atin. Kasi kung tayo'y buhay pa, at least kahit papaano may pagkakataon tayong makarecover or makabawi sa lahat ng nawala sa atin. So ayun lang guys, condolences dun sa mga nawalan ng kanilang mga mahal sa buhay. And I'm hoping na makarecover kayo soon. Dito ko na siya puputulin guys, and ayun lang, ride safe sa lahat ng mga riders dyan. Saludo ako dun sa mga riders na patuloy na lumalaban ha. Nung bagyo, order kami sa Grab guys, may nagdi-deliver pa rin sa amin kahit tagbagyo. So saludong saludo ako sa mga riders na yon. And also, ayun guys, if you like this video, please like and share. And then if you have any recommendations or any comment, please put them in the comment box below. Alright, and then antayin ko yung mga responses nyo guys kung kamusta kayo nung bagyo and how are you right now.
And also guys, we're trying to reach, I'm happy na natawid na natin ang first 100. So I will be happy guys if ma-reach natin yung 500 subscribers para mas makagawa pa tayo ng mas marami pang videos. So once again guys, this is Beansi and thank you sa panunood sa ating video. See you sa ating next vlog. Bye-bye!